Lumakas pa ang bagyong Opong habang ito ay nasa karagatan pang bahagi ng bansa. Huling namataan ang mata ng bagyo sa layong siyam na raan o limang daan at siyam na limang kilometro, five hundred ninety-five kilometers silangan ng Surigao City sa Surigao del Norte o six hundred sixty kilometers sa silangan ng Maasin City sa Southern Leyte. Ayon sa PAGASA, patuloy ang paglakas ng severe tropical storm Opong habang tumatawid ng Philippine Sea. Nananatiling nakataas ang signal number two sa Northern Samar at northern portion ng Eastern Samar. Kabilang dito ang mga bayan ng San Policarpo, Oras, Jipapad at Arteche. Taglay nito ang lakas ng hangin umabot ng isang daang kilometro bawat oras malapit sa gitna. Ang pagbugso nito o circulation umaabot naman ng one hundred twenty-five kilometers per hour. Ang mga lugar na nasa ilalim na ng signal number one ay ang mga sumusunod sa Luzon: ang Quezon kasama ang Polillo Island, Rizal, Laguna, southern portion ng Batangas, Marinduque, Oriental Mindoro, Romblon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate kasama ang Ticao Island at Burias Island. Sa Visayas naman, nasa ilalim ng signal number one ang Samar, rest of Eastern Samar, Biliran at northern portion ng Leyte. Ayon sa PAGASA, maaaring maglandfall ang bagyong Opong sa Bicol Region sa Biyernes ng hapon at maaaring umabot sa typhoon category ito bago maglandfall. Matapos naman tumama sa lupa, tatawid ito ng Southern Luzon, patuloy na kikilos pa west-northwestward patungong West Philippine Sea bago mag-exit sa teritoryo ng Pilipinas sa Sabado ng hapon o sa dakong gabi. Sinabi ng PAGASA, si Opong ay magdadala ng malakas na ulan at hangin sa Samar, Eastern Samar at Northern Samar. Asahan din ng masungit na panahon at thunderstorm sa Bicol Region, Central Visayas, Quezon, Dinagat Island, Surigao del Norte, Isabela, Aurora, rest of Eastern Visayas. Epekto pa rin ng severe tropical storm Opong.
Maganda.
Si uh, Grace Castañeda mula sa PAGASA, kasama na natin. Ma'am Grace, good morning.
Yes, good morning din po Sir Angel at sa ating mga taga-subaybay. Patuloy nga pong uh, nag-i-intensify pa rin si Bagyong Opong habang binabaybay pa rin po yung karagatan. Huli itong namataan sa layong four hundred forty kilometers silangan ng Guiuan, Eastern Samar. Taglay na po nito yung lakas ng hangin na one hundred ten kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa one hundred thirty-five kilometers per hour. Ito po'y kumikilos pa west-northwestward sa bilis na twenty kilometers per hour. And ito nga po ay uh, patungo dito sa may Eastern Visayas, Southern Luzon area kung saan ina-expect po natin na magla-landfall ito over the area ng Bicol Region bukas po ng hapon or gabi. And ngayong araw po, unti-unti na nating mararamdaman yung epekto ni Bagyong Opong, lalong-lalo na dito sa may area ng uh, Bicol Region, Eastern Visayas, maging dito po sa ilang uh, sa may area din po ng uh, Northeastern Mindanao. And ngayon po, mas madami na din yung areas natin under wind signal dahil nga po uh, mas papalapit na itong si Bagyong Opong dito sa ating uh, landmass, kung saan yung wind signal number two po natin nakataas na sa Catanduanes, Sorsogon, maging sa southern portion ng Albay, sa Northern Samar, sa northern and central portions ng Eastern Samar, maging sa northern and central portions ng Samar. Samantala, wind signal number one naman po for the rest of Bicol Region, sa area din ng Calabarzon, maging dito din po sa bahagi ng Mimaropa, sa may area din po dito din sa Metro Manila, sa Aurora, Bulacan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, sa central and southern portions ng Isabela, sa Quirino, Nueva Vizcaya, Ifugao, southwestern portion ng Mountain Province, Benguet, southern portion ng Ilocos Sur, maging sa La Union at Pangasinan, maging sa nalalabing bahagi po ng Eastern Samar, rest of Samar, sa Biliran, Leyte, Southern Leyte, northern portion ng Cebu, kasama na po dyan yung Camotes at uh, Bantayan Islands, sa northern portion ng Negros Occidental, sa northern portion ng Iloilo, Capiz, Aklan, sa northern and central portions ng Antique, kasama na po din dyan yung uh, Caluya Islands, maging sa Siargao, Bucas Grande Islands at Dinagat Islands, kung saan malakas hanggang sa mapaminsalang hangin nga po yung mararanasan natin dala nito ni Bagyong Opong. So expect po natin yung ganito pong kalakas na hangin, posible po makapagpatumba ng puno, ng poste, and also makasira po ng mga pananim and mga structures. So expect po natin during the passage nito ni Bagyong Opong is posible po tayong mawala ng power supply dahil nga po posible din uh, mag, uh, magkaroon po tayo ng interruption, interruption sa communication. Kaya naman po paghahanda para sa ating mga kababayan. And bukod din po dito, malalakas din po yung uh, pag-ulan na dala nito kung saan ngayong araw din po meron tayong ina-expect na na mga pag-ulan dito sa may Northern Samar, Eastern Samar, Sorsogon, Masbate, Samar, Biliran, Catanduanes, Leyte, Southern Leyte, at Dinagat Island. So for the area of Northern Samar po, higit sa two hundred millimeters of rainfall yung nakita po natin na um, uh, during the twenty-four hour duration. Kaya po uh, dulot ni Bagyong Opong, mataas po yung magiging banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. And sa bukas naman po, and sa Sabado, yung malaking area pa rin po ng Southern Luzon and kasama din po dito sa Metro Manila at Central Luzon yung makakaranas po ng mga pag-ulan. Kaya po muli, paghahanda para sa ating mga kababayan, dulot nga po nitong malalakas na hangin and also ng mga pag-ulan na dulot po ni Bagyong Opong. And bukod din po dito, meron din po tayong uh, nakataas na storm surge warning sa mga exposed uh, coastal localities ng Aurora, Zambales, Bataan, Metro Manila, Calabarzon, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Bicol Region, Northern Samar, Eastern Samar, Samar at Biliran. So muli po, kapag meron naman tayong uh, risk ng storm surge, suspended po yung kahit anong marine activities gaya ng paglangoy, pangingisda, paglalakbay dagat, and also ina-advise din po natin yung ating mga kababayan na nakatira malapit sa coastal areas na lumikas po or uh, uh, lumipat po tayo sa mas mataas po na lugar. So muli po, expect po natin during the uh, passage po ni Bagyong Opong, maapektuhan po yung uh, area ng Bicol Region, Eastern Visayas, maging yung bahagi din po ng, uh, ng Mimaropa, Calabarzon, also yung ilang area din po ng uh, Visayas pa dito sa Metro Manila at yung bahagi din po ng Central Luzon and yung outer rain bands ito magdudulot din po ng mga pag-ulan and um, bugso ng mga malalakas na hangin sa ilang area pa po ng Northern Luzon. So lahat po ng areas na nabanggit natin, uh, pinaghahanda po natin yung ating mga kababayan, dulot nga po ng magiging epekto nito ni Bagyong Opong. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po.
Maraming salamat, Grace. Ingat din kayo dyan sa Pag-asa.